Okay ang suot ninyo ah. Kumbaga sa puto, kayo ang sapin-sapin. Tropa sapin-sapin, no? Mga galing Ward nine.
Ibang klase ito mga sa dito. May medal pa. Oo,
Sabi ko na sa'yo eh.
Eh, di bale, napansin naman nila yung damit natin. Ha? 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 <laughs> Okay ba? <laughs> Kaya lang itong mga duwending to, bibigay-bigay ng kapangyarihan, di mo naman maaasahan. Minsan okay, minsan palpak. Pahiya tuloy ako kanina kay Gina. Ah! Alam ko na. Alam ko na. Bukas. Simula bukas, gagantihan natin yung mga kalaban natin. Sila Charlie. Diba? Alam ko na gagawin ko.
Tumigil ka nga dyan, Ivan. Alam mo namang di tayo pwedeng manakit ng ibang tao, ah.
Cool ka lang. Cool ka lang. Eh, wala naman yung tatlong ulyanin dito eh. Nasa Davao. Oh, sino pipigil sa akin? Wala.
Sumusobra na itong damuhong na ito ha. Kanina, pangit daw tayo. Tapos, ulianin. Ngayon, dahil akala niya wala tayo, gusto magpalusot.
Oh, Elvis, umandar ka na naman. Ano ba problema? Total, isang linggo na lang naman ah.
Teka na nga, nahihilo lang ako rito sa kisame. Ang hirap pala nung nakaba- nakasabit na nakabaligtad.
Mamaya pare. Tutal, wala namang pasok. Samahan niyo ako. Pupuntahan natin si Gina. Dadalan ko siya ng isang sakong mansanas tsaka katakot-takot na tsokolate. Ha?
Eh baka mapahiya ka na naman eh. Mabuti kung ikaw lang.
Naman to eh. Relax ka lang, pare. Wala naman yung tatlo rito eh. Ah, ito. Itong bola, gagawin kong kotse para may masakyan tayo mamaya.
Paano kung maging kotse nga yan? May lalabas ba natin sa kwarto yan?
Oo nga pala, no? Gusto ko sana maging kotse ito eh. Hmm? Mm.
Hmm. <laughs>
Mm. Hmm. Di ba rin, Mercedes naman. Hmm. Tago muna tayo rito. Hingi tayo ng disenteng damit. Kakaya tong suit natin, oh.
Bakit? Malinis naman ah.
Eh, ayoko naman talaga sumama sa inyo eh.
Oo na, ayaw mo na nga sumama kung ayaw mo, pero sumama ka na rin. Sumakay ka na lang. O no pare, mag-Amerikana ba tayo? Okay.
Dito eh. Init-init naman.
Sama naman ang taste nito, oh.
Ma, tayo niyo ba yan? Oh. Ha? Para tayo mga model. Ah, alam ko na. Elvis Travolta, Boy George. Boy George Travolta, Elvis. Oh, ha? Yan, ha? Okay na yan, ha? <laughs>
Para tayo mga harana dito eh.
Kulang na lang gitara eh.
Manghiram din lang naman tayo, yung colorful na.
Elvis Travolta, Boy George. Boy George Travolta, Elvis. Oh, yan ha. Oh, tara, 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 tara.
Teka, teka. Eh, para tayong mga duwende nito eh.
Sabi mo colorful eh.
Tingnan mo, tingnan mo naman to, nakakatawa eh.
Uy, okay na nga yung kanina eh. Sabi mo colorful ngayon, hingi na naman tayo ng bago.
Nakakahiya tayo nito.
Bira, okay na. Elvis!
Eh, ano pa ba naman ang gusto nyo?
Elvis, oh, ang puso mo.
Nakakapiko na eh.
Elvis, konting hinahon.
Piko na piko na ako eh. Kung ayaw nyo yan, wag na lang.
Elvis! Elvis! Ba't naman ganito? Damit namin! Elvis! Elvis, yung damit!
Hoy, Elvis.
Travolta! Boy George! Elvis! Elvis, huwag ka na magtampo. Huwag ka na magalit. Don't be cruel, Elvis. Elvis! Travolta!
Elvis! Boy George!
Soli mo na yung damit namin.
Travolta!
Kaya yun.
Damit ko. Kahit yung kanina, okay na sa akin yun. Travolta! Ba?
Hmm.
O yan ha. Okay na itong mga suot natin. Medyo usong-uso pa ng konti.
Talo na yan.
Oh.
Senyorita Gina, may mga naghahanap po sa inyo sa labas. May mga kasama pa. Parang mga circus clowns ho yung mga ayos nila eh.
Aba, ang aga naman.
Eh pag mukhang Christmas lantern sa gitna ng tag-init, eh sino pa? Di si Puto.
Kayo naman, wala na kayong alam lokohin kundi si... Sige nga, Meding, papasukin mo na.
Miding, pakawala mo yung mga aso.
Ivan, oh, mabuti pa kaya, umuwi na tayo. Nakasiwa ako sa suot natin eh.
Oo nga naman. Tignan mo itong ayos natin. Para tayong Boy Scout sa United Nations nito eh.
At saka lahat ng mga kasalubong natin nagugulat sa suot natin eh. Sina Gina pa kaya?
Nandito na tayo eh.
Oh, pumasok daw ho kayo.
Salamat ha.
Okay ang suot ninyo ah. Kumbaga sa puto, kayo ang sapin-sapin. Tropa sapin-sapin, no? Mga galing Ward nine.
Ibang klase ito mukha sa dito. May chocolate, may medal pa. Oh, oh,
Sabi ko na sa'yo eh.
Eh, di bale, napansin naman nila yung damit natin.
Oo, pansin na pansin nga.
Mabasag sana salamin mo!
Oh, ano nangyari?
Eh, salamin ko itong nabasag eh. Kasalanan to ng mga ulyaning duwende eh. Dapat, di ko na sila tinulungan eh. Pinabayaan ko na lang silang ma-hold up.
Ba, ba, ba. Tingnan mo nga yung gratong batang yan. Sandali nga lahat ng maturuan ko ng leksyon. Gawin ko kayang uod ng lekat na batang yan.
Elvis, konting hinahon. Para ka naman tao eh. Mahiyahiya ka nga.
Tena na nga. Gawin pang uod dyan eh. Mapapahamak pa tayo.
Oh, ito. Boss, boss, boss! Tara. Aray ko.
Di ba kotse ni Charlie yan?
Oo. Tara. Panatan natin.
Bilisan nyo.
Tara! O tara, dali, bilis!
Ayos, nakagaling na rin tayo.
Tara, si Bad, dali!
<laughs>
Teka, teka, teka. Eh, hindi tayo ngayon dapat umuwi ganitong ayos. Kailangan ibalik natin dati nating suot.
Oo nga, no. Ah, dito tayo. Baka may mga tao dyan. Tara.
Ivan, Teka, yung ticket, hawakan mo na.
Bakit?
Baka masama pa yan sa mga damit pagka sinoli mo. Pag nahala tayo ng tatlong duwende, baka masira pa ang plano natin.
Muntik na. <laughs> Okay? Elvis, Travolta, Boy George. Boy George, Travolta, Elvis.
Ay, siyempre.
Yan. Oh, oh.
Eh, Elvis, hindi naman to. Eh, panahon pa ni MacArthur to eh.
Ano ba naman? Yung dati, yung dati. Eh, already. Yun.
Yun.
<laughs> Thank you. Ayos. <laughs> Ah. Tayo.
Hindi talaga.
Oy, pare.
Oh, oh, Sunny, nag-iisa ka yata. Ah, Charlie.
Alam niyo naman suspendido siya, di ba?
Oo nga pala.
At alam niyo naman kung sino ang dahilan, di ba? <laughs> Di bale. Sa Lunes, susok pa na yan.
Kanan nga eh. Hindi
Ano ba nangyari sa salamin mo?
Basag nga eh. Hindi.
Oy. Ano? Napagtawanan ka lang, binasag mo ng kotse ni Charlie.
Sandali. Binasag? Eh wala naman ako natatandaan binasag ko ah. Eh, salamin ko nga itong nabasag eh. Hindi naman yung salamin ng kotse ni Charlie.
Huwag ka na magmaang-maangan pa. Basta bukas, patay ka. Kundi bukas, sa makalawa, wala ka nang kawala.
Uy, sir.
Class, take your seats.
Naku, naku.
Sir, una tayo.
Shh, shh, shh.
Pare, yabang oh.
O bakit?
Bagong kotse na naman ang dala. Ba, pare. Mukhang bago na naman ang kotse natin ah. Iba talaga mayaman. <laughs> Balita ko, ikaw daw lalaban sa eight hundred meters sa linggo. O paano ba yan? Di tayong dalawa maglalaban. Kung gusto mo, pusta natin.
Maiya ka naman, pare. Eh di para mo nang inagawa ng candy yung sanggol.
<laughs> Wala sa kanya yun. Parang abuloy na lang niya sa mga may hirap yun.
Magkano?
Ba, masaya to. Ikaw, balita ko, basag daw yung salamin ng isang kotse mo. Magkano ba kailangan doon? Isang libo? Eh di isang libo.
Sige, Col. Pero gusto ko, iba ang hahawak ng pera para sigurado.
<laughs> Iba talaga mayaman. Walang tiwala sa mahirap. O sige, bigay natin yung pera doon sa kahira ng kantina kay Aling Sasa. Siguro naman may tiwala ka na doon. Sige, handa mo isang libo mo.
Oy, Charlie! Diyan ka pala.
Oy, pare.
May track practice mamaya.
Oo.
Di ba sa linggo na laban?
Oo nga eh.
Pagbutihan mo naman, Charlie.
Oo nga naman, ikaw ba naman ang pag-asa ng eskwelahan natin?
Mm. Ang swerte mo naman, Charlie. Bakasyon ka. Suspendido nga lang.
Paano ka lang punta rito, Charlie? Tapos na ba yung kotse mo?
Di pa eh. Ayan, kotse ni Ermat, gamit ko.
Ah. Oh, come on, let's eat na.
Let's go.
Sige.
Hi, Gina. Sorry pala, hindi ako nakadalaw kagabi. Suplada nito ah. Makikita mo rin.
Sige, pipiliin ko sa inyo kung sino magaling para isali, ha? Sige, mag-warm up kayo.
Oh. Pare, ganda na suot natin ah. Para kang saranggolang hapon. Sayang, alternate ka lang. Kung ikaw sana tatakbo, siguradong panalo tayo. Sa best costume. Teka pare, hindi pa ako tapos. Salamat nga pala sa pagkakabasag mo sa salamin ng kotse ko. At least ngayon, mahangin na kahit hindi naka-aircon. Kaya bilang pasasalamat, bubugbugin kita pagkatapos ng practice. Kaya ako nagpatahi ka ng bago saranggola para sa party natin bukas eh, wag na! Magdasal ka na lang.
Charlie, tama na yan. Wala namang ginagawa sa'yo si Evan eh.
Huwag kang makikialam ha.
Okay, boy, let's go, let's go. Get ready.
Anong salamin pinagsasabi nung binasag ko? Eh, salamin ko naman ito nabasag ah.
Uy, huwag mong intindihin yan si Charlie. Sira ang ulo niyan eh. Yang salamin mo ang intindihin mo at buuin mo.
Paano ko bubuhin to? Wala nga akong pera.
Si Elvis, si Travolta, si Boy George.
Oo nga no. Boy George, Travolta, Elvis. Elvis, Travolta, Boy George. <laughs> Bakit ganun? Ako pinagbibintangan niya sa pagkakabasag ng salamin ng kotse niya. <laughs> Pakialam ko ron.
Nagsiselos lang yun dahil kay Gina. Kaya tuloy sa'yo binibintay yung pagkakabasag ng salamin ni Charlie.
Huwag mo nang isipin yung si Charlie. Ang isipin mo, yung party natin bukas. Wala pa tayong susuot doon ah.
Dali lang yun.
Hoy! Puto! Dali lang!
Charlie naman, wala namang ginagawa sa'yo si Puto eh. Maawa ka naman sa kanya.
Huwag kang makialam!
Oops, diyan ka lang.
Diyan ka lang. Ah.
Di ba sinabi ko sa'yo kaninang bubugbugin kita?
Eh, hindi naman ako bumasag ng salamin ng kotse mo eh.
Hindi ah. Uy!
Ano?
Charlie, please naman. Wala namang ginagawang masama sa'yo si Ivan eh.
Oo nga, Charlie. Ba't ka naman gagawin sa'yo yun?
Tanda mo, di pa tayo tapos. Tayo!
Wala naman pala sinabi. Kulang pa eh.
Dapat nga Puto ang pangalan niyan.
Tara na. Tara.
Ah! Aray! Aray ko, aray, aray, aray ko.
Naku, naku, naku.
Aray ko.
Naku, eh, bakit mo naman kasi ginawa yun eh? Pambira ka naman, oo. Hindi mo ba alam na nasa kontrata yun, Article nine, na hindi ka po pwedeng manakit o gumante sa kapwa mo? Ayan, tinan mo nangyari sa'yo.